Hi guys! So ngayon, nandito kami ngayon sa saan, kung saan po gagawin yung laban ni Amanda at sa kanyang interpreter na si Inday Katok at kasama ko si Gimo or Chuya. Ayan guys, so kaming dalawa pong nagkasama ngayon kasi nga na-late po kasi ako, sobrang dilim. <laughs> Na-late. At syempre, pupunta kami doon kina Bakang ngayon. Naglalakad kami punta ila Bakang. At kumustahin natin sila doon. Bye! Mag-hi ka muna, Chuyans.
Hi everyone, maayong gabii. Padulong mi ila Bakang.
Hello. <laughs> Si, wait, wala akong, ano, mga sugod na? Wala pa. Gani. Abi, akala ko nagsimula na, wala pa pala guys. Ito pala yung mga tao dito guys. Oh. Sila yung mga tao.
Hey guys.
Ayan, ang ganda mo. Ayan guys, oh, si Amanda guys. Ala. At saka si Bakang. Wait sa. Ayan po yung ating kukunan ng ano, corona. Excited ka na, Kang? Excited ka na?
Yeah, just a little bit nervous and yeah, I'm excited.
<laughs> At yung ano nila, napaka generous na ano, makeup artist.
Makeup artist? Kasama kayo sa company?
<laughs> Artist, artist. At yung kalaban ni ano, ni Amanda. Gikan mi sa plaza, ay gikan mi sa merkado. Nag-video-video ra mi tos ba ani bidani. Dagan na kita, dagan na gamay raman to. Gi ano man ila pa man gi nag-decorate pa sila. Ha? Oo.
Kaysa naman inanay mo ko.
Ayun na nga mga mamshi. Ay, asa imong gown lay? Imong gown dam asa?
Yeah, Inday. Okay ra yun?
Ay, sa interpreter, okay raman ang interpreter.
Ay, hindi siya?
Ay, lag grabe ko expect sa imo like, wala grabe ko expect ang Lyra pero murag wala ba ko expectation.
May special.
Murag way pa kay special nga kuan gown.
Unsa yung abay o unsa man?
Murag pang nanay siya.
<laughs>
Mahal na agaw.
Halalay ha? Ala ba si Bakang, may glam team si Bakang. Pak, may glam team pala si Bakang. Ano may istorya mo kay Bakang, Lyra, nga dili siya kuan. Dili siya gwapa karon.
Ah, gusto niya simple lang.
Ah, kasi simple lang.
Oo.
<laughs> Ano ito, Lyra, kay kami expectation.
Ano yung expectation niya?
Gwapa siya, gwapa siya katang siya ang Siya ang kuan.
Simple na daw siya.
Yun pala. Ayan guys, so sobrang gulo ngayon sa bahay ni Bakang kasi
Sa naman ka bayot, 1 minute ra imong kuan introduction.
Ay, pila ka minuto si Bakang magkuan, mag-istorya. Pila, pila.
At least naka-perform, ikaw wala. Kay maulaw ka, you have no confidence. Ayaw na i-off. Ayaw na i-off. Kay maulaw ka.
Oy, pila ka oras siyang kuan?
Siya pa siya.
Si Amanda, light ra. <laughs> Joke lang. Oy, gwapa si Amanda karon. Wow, kahit ikaw, wow.
Guys, ako may
Ikaw nung katens ka ba di ba contestant? Ikaw nung kaway dito.
Judge mo gud siya.
Judge.
Anong judge?
Ah,
Ano oyong?
Ay, wala di ba siya judge, no?
Pangit mo magchismosa, ha?
Ay, kana raya.
Yung tanjim.
Ay! Sana all. Wala si Kayla gikilig. Kilig si Kayla.
Hala.
Kayla gikilig.
Kiss, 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 sana all. Uyab ni.
Balik to, ha?
Ayun guys, yung ating interpreter ay inano na po siya, binihisan na po siya. Oh, inano siya ng lotion.
This is the perfect thing I don't wanna.
Dapat ganyan. Tapos yung damit nimo kay kuha.
Ikaw. Dito sa quad stage.
Ay, mas gisipan ha.
Wow! Nagpanda. Nagimba.
Ano yan?
Murag ka nasunugan.
Lagi, usa ba kang uy? Hala ko, Lyra.
Ano magikan?
Ano siya ka? Ano siya ka, Lay?
Bumba diri! Bomba dito! Bomba!
Aray! Aray ko! Ito na, sa dami, sana. Ano to?
Ay, ba rin
Ayun na, ubuha, ganyan na.
Aray ko!
Buna, buna.
Aray!
Murang Sa farm.
Hagal, hagal.
Tapos, tingnan mo. Tsaka mo siya ibubuhol.
Feeling ba sa glam team?
Pero,
Pagkabuhol.
Feeling ba sa ating ano, Reigning queen?
Tsada ya bakang kuan. Tinuod lang, tsada kang. No?
Sabi siya kang?
Clown.
Clown?
Ulit ang ka.
Ayan yung outfit ni Bakang. Ayan guys, ready na po siya guys.
Ano pag-istorya lagi kita?
Ah, nagkang pagyud ka po nga.
Gani. Paningot na
So, this is it. Our
Kung pwede ko tignan si Bakang.
Tama kang.
Grabe man si Bakang
Ibay, ikaw siya. Ano siya?
Five. Pero may cow. Yeah. Oh, di ba? Mas okay yun. Ganyan ba? Mas okay yung ganyan.
Ayan.
Sa ating panty mo. Di ba?
Ano ba?
Kasi!
Harap daw kasi daw.
Wow!
Hala! Yung zipper!
Wala, gibuto. Gibuto ang zipper.
Kang, mura si Lady Gaga dira kang.
Thank you, Dan.
Ang ganda sana niya eh. Ala, masisira na yan.
Dahan-dahan lang.
Ha?
Iluwag yung tali sa likod, William.
Dapat luwagan kasi. Masyado nang inipit.
Kini na, pwede gyapon.
Pardiblihan hindi karon. Nasira po si Katy Perry po na. Grabe pala yung paa ni Katy Perry sa personal, no? Na, grabe kabalik ko.
Balik ko po yung paa ni Katy Perry.
Yung ano ba, nipple ba? Lumabas yung nipple mo.
Si Katy Perry po.
Si Katy Perry po, naligo na po ng pawis si Katy Perry.
Ganyan pala yung si Katy Perry sa totoong buhay.
Sobrang dami ng concert.
Ha?
Sobrang dami niyang concert. Nagabalik-balik niya yung paa niya. Hirap na hirap na po.
Ayan, nakakahinga ka na naman. Ayan. Grabe yung pawis.
Grabe ka.
This is modeling, paano pa? Cross leg.
Hindi ganyan yung paa ni Katy Perry sa Ginoo ko na lungkot mo.
Uy! Grabe ka!
Lai!
Ba magpabali na?
Parehas na naman kayong baka. Oh, di ba?
Yung isa ba si Katy Perry? Ay, Bea Flores! Kapoy naman siya. Pagkapoy naman.
Pagkapoy ng mga kuan.
Kami guys.
Pagsuot na mo. So ayan na guys yung mga outfit nila guys. Nagsisimula na po yung kailang mga outfit. At ayan po yung outfit ni Inday Katok. Ang ganda, di ba? Siya, kasi si Inday Katok kasi interpreter ni Amanda. So at syempre si ano naman si Madam na naman yung magbibihis ngayon. Oo.
May isa pang
Ayan.
Yo, bilang ko yan.
Day.
Kira?
Madam.
Ah, Britney. Oh. Bisa mo dito si Brenda.
Dam, dami mo cellphone, dam. So, ayan mga momshi, ito yung outfit ni Madam ngayon. Bilang host, siya po ay isang host mamaya sa Gandang Becky.
Amang farm.
Extension board.
Yung outfit niya. At busy na po yung lahat, guys.
Ito, magtiwas na.
Oo.
Oo.
Yang, isutan niya.
Ay sila unahan day ang kwansa.
So ngayon guys, aalis na po sila guys kasi pupunta na po sila doon sa ano, sa plaza.
Sasa.
Palengke, plaza akong giingon.
Dalawa yan.